Kaya mga ka-idol, bumabagsak yung R P M mo pag uminit, tapos pumapasok yung gasolina sa purge valve. Yung anong purge valve niya, yung doon sa may air cleaner. Napakita ko sa inyo, may gasol sa inyo, may gasolina sa loob ng fuel pump. Tingnan mo. Sa loob na, sorry, sa loob ng purge valve. <laughs> Sa halip hangin to, idol, kasi tinatawag tong breather. Ibig sabihin hangin ang pumapasok. Kaso tingnan mo, idol, oh. Diba? Yon ang dahilan kung bakit bumabagsak. Yan mga ka-idol, ni-repair natin. Yan, ginamitan natin ng ganito. Sa fuel pump din na plastic ginagamit natin, pandikit natin dito. Yun, dinikit natin. Yan, dinikit na natin. Tapos lagyan itong bula. Yan, lagyan ng bula. Ito ginamit natin, gamit natin hinang. Yan. Lipstick natin. Kaninang sumisirit tayo, ha. Okay, wala na. Okay, nakatipid. Ano? So, salpak na natin yung fuel pump. Start na natin. Dapat ganyan lang, no? Walang kagalaw-galaw. Lamig ng aircon. Yun, oh. Problema mo, nasolusyon na na. <laughs> Buti na isipan kong tanggalin to.
Oo.
<laughs> Tumapon kasi yung gas dito mga kaidol, may gasolina paghugot. Dapat ito walang gasolina kasi hangin to. Ang laman nito hangin. Kaya tinatawag to breather. Hangin. Kaso problema, paghugot mo may gasolina, basag yung fuel pump mo. Yan, okay na.